Ano naman? Duhanggad nga bato?
Libro. Ano rin?
Palangga ko nga Isabela. Ikaw kag ikaw lang. Minamahal, Luigi.
Lulo ko man dyan.
Lulo mo ra?
Hmm.
O Isabela, maaari ba akong makisali sa iyong pagbabasa?
Maaari, Luigi.
Ang ganda ng wikang Hiligaynon, kagaya mo, Isabela. Luigi, sumama ka sa akin. Sige, Ginoo.
Layuan mo ang aking anak!
Hindi maaari, Ginoo.
Gusto mo ba ang aking anak?
Oo po, Ginoo Santiago.
Lalayuan mo siya o siya ang lalayo sa iyo. Aalis tayo dito, anak. Ipapakasal kita sa anak ng pamilyang Montalban.
Ngunit ama, ayoko. Nak, tani maintindihan mo kami sang imo nga amay. Biskan subong lang. Luigi, patawarin mo ako.
Huwag kang mag-alala, Isay. Sa pagdating na nakatakdang panahon, tayo naman muli ang magsasama. Hintayin mo lang ako.
Aasahan ko iyong pagdating, o Irog. Ginang, Ginoo, narito na po ang pamilyang Santiago.
Napirmahan na ang kontrata. Magpapakasal kayong dalawa sa ayaw at gusto nyo.
Mamahalin ko po ng lubusan si Isabela, Mister Santiago.
Kilala namin ang aming anak at alam namin may mabuti siyang puso.
Tama ang sinabi ng aking asawa. Kaya hindi kami papayag na hindi mamahalin ng lubusan ng inyong anak ang aking anak.
Mamahalin ko ang inyong anak, ngunit sa kontrata lamang.
Binibini, sana'y mahalin mo ang aking kapatid ng lubos ng iyong makakaya.
Ma- maaasahan mo ako, Arya. Salamat, Diana.
Binibini, sumunod ka sa akin. Inutusan ako ni Luigi na tulungan ka.
Nasaan siya?
Sa kanilang bahay. Tara na! Baka maabutan pa tayo.
Isabela, bumalik ka dito!
Patawad, Alejandro!
Iniibig kita, Isabela.
Iniibig din kita, Luigi.
Hanggang sa muli. Mahal ko.